So, pagka-confine din dito po, tinanong ko din si Doc Tuason, Doc, ano pong situation ni Emma? Cancer po, stage 4. Sabi ni Doc. Tapos, talagang hanggang doon na lang hanggang doon lang talaga yung kanilang ano. Hindi nila masagot kung hanggang kailan. Pero, kapit lang sa Panginoon para makasurvive. Malakas naman po sana yung katawan, lumalaban. Kaso may time talaga yatang nanghihina gawa nung ano, mga kula-kula niya or ano, lalabas sa ano niya, sugat.
Alam niya yung totoong kalagayan na niya. Wala kayong balak sabihin?
Hindi. <laughs> Wala pa.
Hindi.
Kasi baka ma-stress, mag-isa lang sa bahay.
Hello everyone, good afternoon. Ayan, punta po tayo sa ospital. Dadalawin natin si Mark. Ito po yung first time na dadalawin natin si Mark buhat nung siya ay hospital. Labang po tayong tricycle. Kumustahin po natin kung ano, kumusta ba yung kalagayan ni Mark dun sa provincial and ano-ano pa ba yung mga kailangan niya. Nandito na po tayo sa hospital. Waiting po tayo kay Pastor kasi kasama po natin siya. <laughs> Bakit? Susunod ka kasi para gumaling ka kaagad. Nakakabangon ka na.
Ano naman yan? Kaso pag yung dextrose ay nandiyan na naman. Yan yung ayusin mo lang.
Oo, alam ko. Wait.
Ha? Nahihilo? Sige na. Huwag ka nang bumangon kung nahihilo ka.
Di pa tayo nilalabas. Sabihin mo nang nahihilo pa.
Ay, babalik ko pala dito. Sabi ko pala doon sa nurse, di pa tayo lalabas.
Ano yan?
Halata sa ano.
Mahigit nakadalawang linggo na kayo dito.
16 days.
16 days. So lahat na ng examen nagawa na sa kanya.
Yun lang, CT scan dapat with contrast. Close muna yung CNPH sa Vicente Isabel. So, ang ginawa ni Doc Pimentel, CT scan lang, plain, walang contrast.
Oo.
Ang result daw nun, 2 weeks bago makuha, opo.
2 weeks pa ang result.
Kaso malabo din yun. Kasi nga, hindi siya tulad ng with contrast na may nilalagay na gamot.
Lahat talaga.
Meron man sana sila kaso nagmamalfunction daw po ang machine pag nilalagyan siya ng gamot dyan sa loob.
So waiting.
Ano na po, yun pa lang, CT scan. Tapos kung halimbawa man pag nag-follow up siya tapos bumalik, kung ganun pa rin CT scan with contrast at ayos na sa Vicente Isabel, baka ipagawa na yung ganun. Ang laki ng price.
Ano nararamdaman mo, Mark?
Nasusuka.
Ha?
Nasusuka tapos nahihilo.
Nahihilo. Pero okay man yung dugo niya.
Hmm?
Okay yung dugo niya.
Okay naman po. Wala naman nabanggit sa kanyang dugo. Yun lang talaga.
Nag-uumpisa na siyang uminom ng sa ano niya, PTB.
Mhm.
6 months.
Mhm. Bukas or mamaya, pag makadaan pa sa labo, kunin ko na ibang gamot niya para hindi na kami maaksaya masyado pagbili. Kasi nakabili na kami ng 27 pieces.
Oh, meron sa center, di ba?
Opo.
May ano man yun.
Nagsabi pa lang na anuhan, ay di makukunan ko na siya bukas o mamaya. Pagka,
Kasama po natin si Pastor Dong.
Labo.
Pag-pray over po natin si Mark para sa kanyang paggaling.
Ako si Pastor Dong from Bayanihan Bible Baptist Church. Narito kami para bisitahin namin ikaw, Mark. At the same time, ipag-pray din namin ang maagang paggaling mo.
Kaysa naman sabi ng nurse, makawahan pa ng ibang sakit dito.
Lalabas na rin kayo ngayon. Ah, kasi nakaano sila, naka-isolate.
Mhm.
So ilalabas nyo na kasi nag-uumpisa naman na siya uminom ng gamot, ano, para sa PTB.
So Mark, magpe-pray tayo. Okay ba yon? At paglabas mo, tuluyan ka na makarecover. Sige. Manalangin tayo. Ilan taon ka na, Mark? 19. Okay, manalangin po tayo. Ang iyong kapangyarihan, Panginoon, sa bawat isa po sa amin, hindi lang po kay Mark, Panginoon, kundi sa bawat
So ayan po mga kalingap, kasama po natin si Tita ni Mark, Loisa. So ngayon pa lang, araw na to is ilalabas nyo na.
Opo.
Okay naman sa doktor.
Okay naman po, doktor na ang nagsabing ilabas na muna.
Ah, okay. So yung sitwasyon ni Mark, ano yung ano, yung sitwasyon niya, anong sakit niya talaga?
Ano po talaga, ganun din tulad yung PTB maaaring magamot ng 6 months. Pero po yung ano, lymphoma niya, tulad din ng sinabi ni Doktora Torres, more on infected na po yung mga bones niya gawa ng mga lymph na nagtutubo sa kanya.
Mm.
So, pagka-confine din dito po, tinanong ko din si Doc Tuason, Doc, ano pong situation ni Emma? Cancer po, stage 4. Sabi ni Doc. Tapos, talagang hanggang doon na lang po hanggang doon lang talaga yung kanilang ano. Hindi nila masagot kung hanggang kailan. Pero, kapit lang sa Panginoon para makasurvive. Malakas naman po sana yung katawan, lumalaban. Kaso may time talaga yatang nanghihina gawa nung ano, mga kula-kula niya or ano, nalabas sa ano niya, sugat.
Hmm. Alam niya, yung totoong kalagayan na niya.
Hindi.
Wala kayong balak sabihin?
<chuckles> Wala na.
Hindi.
Kasi baka ma-stress, mag-isa lang sa bahay.
'Di ba? Siguro ano, kasi siya, para maihanda niya yung sarili niya na sabihin natin na ito na yung totoong sitwasyon mo.
Pero sabi, cancer stage 4, late stage na ng ano, mabilis yung pagkalat ng infection sa buto niya. May uka-uka na yung kanyang mga buto-buto sa ano, sa may mga bandang sugat. Tapos yung ano niya, yung dito po, yung sa spinal cord niya, una, pangalawa, may defect na.
Hmm. Mm.
Tapos yung gitna, meron na din siyang may sugat na rin, may ukab na rin. So may tendency pag nagalaw po daw yan o mapamali ng galaw, maaari ang epekto ma-paralyze siya. Yun ang sabi nila Dok.
Sabi ng doktor.
So kaya inanuhan siya ng cervical collar pero ayaw pong isuot at mabanas daw. Yun sana maiiwasan paggalaw-galaw niya ng biglaan, kaso ayaw nga pong isuot.
Ah, mm. Anong sabi ng nanay niya? Wala.
Wala. Ayaw ko nang bumalik diyan dahil dun sa ano, kagagaling lang daw sa sakit, ginanon ko.
Hindi man lang dinalaw? Sa loob ng 2 linggo hindi dinalaw dito?
Dinalaw po, pwede pong
Ah, dinalaw.
pwedeng i-cut na. Ang ginawa ko kaya po,
So, nagkita naman pala sila nung nanay niya. Kumusta yung ano, si Mark, nagkausap sila nung nanay niya? Hindi.
hindi po. Hindi kinausap ng nanay.
Hindi man lang sila hindi man lang, ayan.
At si Imak, although naririnig niya siguro, pero kipit mata lang si Imak.
Hmm.
Tulog-tulugan si Imak nung dumating yung nanay.
So, si Mark is alam natin na may sama ng loob sa nanay niya. So, sa ganyang kalagayan niya, siguro mas okey na rin na magpatawad siya para sa nanay niya, gano'n.
Sa chat niya. Naka-block nga po yun sa ano niya, in-unblock ko lang para ma-chat ko yung ina niya.
Ah, naka-block na kay Mark.
Blinock ni Imak kasi nga po, may hihingin si Imak kung ano ang ire-reply ng ina.
Ay, sus.
Tapos, tulad baga po yung unang-unang ipa-confine ko, tagal bago mag-reply baga, bago siya mag-ano, ganun.
Kaya nga.
Kaya siguro itong Imak, pag gustong may hingin siya kay mama niya, gusto niya insigida masin agad ng nanay niya.
Hmm.
Dahil alam niyang online. Ay iba ang sinasagot sa kanya.
Pinapagalitan pa daw kasi siya.
Yes, opo.
Yun yung sinasabi niya sa akin dati.
Nababasa ko sa conversation niya.
Mm. So, tuloy-tuloy ang gamutan ni Mark hanggang sa paglabas, PTB, and ano pang ibang maintenance niya, vitamins ano?
Opo. Pero sabi po, kahit di na muna siya mag-vitamins kasi nakaka-trigger din ng pagsusuka niya yung tableta sa multivitamins. Itong sa baga niya, maaaring may vitamins na rin yan ikatataba niya.
Hmm.
Kasama niya din. Kasi ano ba yun? Riboflavin, may part na rin na may vitamin siya.
Hmm.
Ang ano talaga niya po, sa lahat po ng result niya, CT scan, X-ray, ultrasound abdomen, more on
So, ang ano nito is talaga
Lymphoma po ang findings niya.
Hmm.
Mga nagnanana na yung mga nasa loob niya. Pero ano daw po, nagparasuka daw siya kaninang umaga tapos kahapon sinusuka niya. Normal lang naman daw po yung sabi ng doktor. Sabi ko nga, mabuti't naisusuka niya yung ibang amoy nung nasa loob ng ano niya.
Mm.
Kasi maaring mga nana-nana na yun, kala niya plema lang, nana-nana na yun, na na-stuck na, nailalabas niya, gawa ng iniinom niya sa PTB.
Mm. So, mas okey ano?
Di baling magparasuka siya, at least na isa lalabas niya. Ang ano lang namin, magkain.
Hmm.
Kasi tamad po minsan magkain.
Mm.
Sawa na din sa pagkain dito.
Baka walang lasa. Walang lasa siguro sa yung pagkain.
Sawa na rin po.
Mm.
Mhm.
So, may lalakarin ka pa na ibang papel.
Opo. May MSS na lalakadin ako.
Magkano bill niyo, inabot ng bill?
Ay, nai-send ko na po yung, pero may excess po na 55K. Nag-waive muna ako. Lalakadin ko sa MSS Labo.
Mm.
55K po. Naiwan yung ID ko dito sa DSWD. Pagbalik ko na lalakadin ko ulit, papakita namin yung ID ni Mark. Sa halip na yung nanay ang nagagawa niyan, wala. ID ko, pangalan ko ang nakasalalay.
Yung tatay niya hindi niyo nako-contact?
Wala po kaming contact. Ay ginagawa naman na namin yung aming ano, part bilang kapatid ng ama niyan.
Mm.
O halos ilang kaming naghahati-hati. Maging si mama, si papa, nag-iintindi sa kanya. Itong isang kapatid.
Hmm po. So ayan, sa mga makakapanood po ayan, ilalabas po si Mark pero siyempre kailangan ng tuloy-tuloy na gamutan. Ayan, pwede kang manawagan sa mga viewers, marami pang kailangan kasi hanggang dun sa bahay niyo siyempre pagkain pa niya, gamot, ayan. And may 55K pa na excess.
Exist sa PhilHealth niya po. Sarili niya ng PhilHealth yung nilakad ko. Wala na kasi ano na siya. Pero kung may magulang siya, covered sana ang 19 to 21 years old, cover pa ng magulang. Pero yung sa kalagayan niya, inas-is na talaga na sa sarili niya ng PhilHealth yun as indigent.
Mm. So sa mga viewers natin, pwede kang manawagan ng tulong.
Sige pa. Hello po, magandang araw po. Una-una po, nagpapasalamat po ako sa mga tumulong kay Mark sa umpisa po para madala siya or magkaroon ng pag-asa siya na maipagamot. Dun po sa mga una naming naging expense, CT scan na kung saan po nalaman namin kung ano yung kanyang sakit. Maging sa x-ray po. Maraming maraming salamat po dun sa mga unang nagpadala, lalo na dun sa mga patuloy pa rin pong tumutulong na bukas ang puso upang tumulong kay Mark. Maraming maraming salamat po. Bilang tita niya po, naiiyak ako ipanawagan siya. Pero as per relatives ko or kapatid ko po yung tatay niya, ginagawa po namin lahat ng makakaya. Kaya po sana tulungan niyo si Mark kahit sa kanya na lang po lahat maibigay yung inyong mga binibigay sa kanya.
At least po madugtungan yung kanya pang buhay sapagkat medyo stage 4 na po yung cancer niya, sabi ng dalawang doktor. So halos maiyak-iyak po ako nang malaman ko yon dahil si Mark gusto pa niyang mag-aral.
Naiiyak na ako.
Pag daw gumaling siya, maalis daw po hanggang sa mag-take siya ng hanggang grade 11 to 12. Kaya sana po sa mga tulong ninyo, makadugtong din po sa kanyang buhay at maging sa inyong mga prayer po. Maraming maraming salamat po. Yun lang po. God bless po sa inyo ng marami.
Ayan, sa mga gusto pong mag-send, ilalagay ko po ang GCash number ni Eloisa dito. Diretso niyo na lang po sa kanya. May GCash number po siya kung saan nagsisend yung mga sponsor. Yan, pwede mong sabihin dito yung GCash number. Description po ng video na to. Makikita niyo yung GCash number niya.
Sige po.
Yan, saan sila pwedeng mag-send ng tulong para kay Mark?
Eh, yung GCash number ko po, hindi ko ginagamit yung Eloisa Chavez. Dito po sa asawa ko po kay Ruel Badiola po yung GCash number. Kung gusto niyo pong patuloy na tumulong, pwede niyo pong ipadala sa GCash number na 0938-515-7106 po.
Ayan, so ayan po. Ipaki-direct nyo na lang po sa mga gusto pong tumulong kahit po maliit na halaga. Pag pinagsama-sama, malaking tulong po yan para sa mga gastusin pa ni Mark. Ano? So ayan, thank you so much. Ano? Salamat sa pag-asikaso mo sa pamangkin mo. Naiyak po ako kasi nasubaybayan ko po to si Mark ay kung paano namin siya dinala noon pa. Pero ganun talaga ang buhay. Mag-pray po tayo na magkaroon ng himala. Di ba? Hindi naman, wala namang imposible kay God. At sana po ay gumaling pa siya. So, ayan. Thank you so much, Eloisa.
Thank you so much po. God bless po.
Salamat po. Magaling ka ha. Sundin mo yung ano, mga sinasabi sa'yo ni tita mo ha. Sundin mo para ano, para lumakas ka. Kain kang prutas. Ayan po si Mark.